Magandang araw po sa ating lahat. Ngayon guys, may pakita ko sa inyo yung aking mga mutya. Yan guys. Ito parang mata oh. Bato ito guys, yan oh. Ulo ng nasa amin, tuko. Ulo ng tuko o lizard. Sa Bisaya, tuko. Ulo ni siya guys, ulo. Ulo ng tuko. Ito ang iyang mata oh. Yan, naging bato. Yan. Yan ang kaniyang ulo. Tsaka yung bibig niya. Ulo ng tuko. Yan guys. May mga guhit-guhit siya oh. So, ganon. Ito ang mata. Ito ang isang mata, yung malaki, yung isa, yung maliit. Maliit na mata. Saka ito malaki. Yan. Yan ang tuko o lizard. Lizard. Ulo ng lizard. Yan guys. Maganda ito sa negosyo. Kasi ang lizard, dumidikit. Pag may katindahan ka, ito, kasi ito ang kuhanin mo, ang paswerte. Yan. Kaya kasi dumidikit ang ka sa inyo negosyo. Pangpaswerte ito guys. Yan.
Ulo ng lizard. Yan. Pang negosyo. Kasi yung mga pira makadikit sa inyo. Ilagay mo lang sa lalagyan ng pira. Ito. Yan guys, ulo ng lizard. Saka pakita ko sa inyo yung aking kuwan guys. Mutya nga palagi kong dinadala. Ito. Bunga ng talisay. Yan. Nilagyan ko ng sun quartz dito. Saka ito yung kuan guys. Yung sinturon ko ginawa bakos. Oh. Yan. Daming mga mutya dito sa loob. Naka-intact na. Yan guys, oh. Yan ang liso ng bunga ng kahoy na talisay. Mutya ng talisay. Yan guys. Saka ito bato ito guys. Yan oh, bato. Talisay guys. Mutya ng talisay nga naging bato. O, mutya sa liso ng talisay. Naging bato o bunga sa talisay. Bihira ra ka makakita ng ganito guys. Ano. Saka ito, nilagyan ko ng sun quartz. Saka ito guys, yung pakpak ng paru-paro. Yan o. Oh. Yan. Pakpak ng paru-paro. Palagi ko itong dinadala guys kasi nakadikit na kakuha na sa akin, naka-intact na sa akin kung ano, sinturon. Ikot na o sa kuan pa nakahikot, nakakuha na, naka-ready na, nakakabit na siya. Saka ito yung guys, yung ngipin ng kalabaw sa lakas. Yan. Ngipin ng kalabaw.
Dito ko kinabit sa sinturon. Palagi ko itong dinadala. Kahit saan. Yan. Tsaka ito guys, yung kidlat. Kakaiba yung kidlat ko. Yan, o. Pero may butas ito guys. Yan, o. May butas ito. Mayroon na akong tinalian ko. Yan, o. May butas ito guys. Yan, o. Kidlat. Ayan. Yan ang kidlat ko. Aking kidlat na kuwan. Pero ito guys, yung sinturon ko, yung bakos sa awan. Daming mga nasa loob ani, nasa kuwan, sa sulod ani na ani. Daming mga mutya, mga bato. Ayan, o. Ito ang sinturon ko, ginawa kong sinturon, bakos. Palagi kong dalhin kahit saan ko nagpunta. Pero ang kinabit ko, yung liso ng talisay, naging bato. At saka ito ang ngipin ng kalabaw, pangil ng kalabaw, ang ngipin. Yan, nakakidlat. At saka itong paru-paro. Yan, ang paru-paro ng pakpak ng paru-paro. Yan guys, oh. Kaiba klase nga mutya guys kasi mayroon siyang ano dito sa kwan. Ganito, parang pakpak ng paru-paro. Yan lang guys ang aking pakita guys. Thank you na lang sa lahat.